Oh. Hindi. Sobrang tapang. Sobrang tapang. Ferdinand, last minute na lang, last minute. Pwede ka pang umatras. Basta ang masasabi ko sa inyo, desisyon mo yan ha, desisyon mo yan. Yun, mga idol, ah, sa totoo lang, ginawa namin ito lahat. Hindi para sa amin, dili para sa amuha, gibuhat ni namo para sa atoang mga ah, mga
Nagkainit, ha? Nagkainit ang atuang Prime Fight Gym diri sa Barangay Dumlog, Talisay City, Cebu. And of course, the Philippine Looper, Ferdinand de la Merced! Sino kaya ang mananaig? Sino kaya? Si Ring para sa ilahang uh, mga fighter bets. Pagkainita, pagkagrabiha. Di na gyud kahuwat ang mga boxing fans. Mao na gyud ang gipaabot sa tanan. Grabe ka trending. Abot na ni siya national mileage. Ha? Abot na ni sa kaning balita dito sa Manila. Gihubo na ni Philippine Looper ang iyang kalok apan gibalik ra gyapon. Because later is action. Bad boy ng Cebu! How about the Philippine Looper, Ferdinand de la Merced? Aba, narinig nyo yan, ha? Ay, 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 ay. Kalma lang, kalma lang, kalma lang, kalma lang, ha? Kalma lang, kalma lang. Pabalik ka, pabalik ka, pabalik ka. Uwang nga, uwang nga, uwang nga. Time ba, time ba? Unya na. Unya na, unya na, ha? Ako na, patunga na ba ko diri, ha? Oh. Basi mapil, tagkasumbagan na rin. Ha? Aha. All-time high sa itong Facebook Live viewers. We got seventy-five thousand Facebook active live viewers! Aba, aba, aba. We got the all-time high, seventy-seven thousand nagkadaghan. Siya. Ha? Nagdumot-dumot na gina siya.
Kay sa Facebook Live palandaan, silang Facebook video sa palandaan, nagbinayluay na na sila og sakit na mga panultihon. Hoy, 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 hoy! Hoy, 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 hoy! Hoy, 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 hoy! Hoy, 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 hoy! Hinay lang, hinay lang, hinay lang, hinay lang, ha? Hinay lang, hinay lang. Gamay lang, gamay lang, gamay lang. Grabe kainit silang duwa. Ha? Iparelax, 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 ha? Iparelax usa sana si Bad Boy ng Cebu, eh? Ha? Grabe man. Mura man, nag- mura man na high blood ug maayo. Ha? Kay ba mi na excited na kay mo tanan. Gaabot ang duha ka buok higante sa mga influencers. Grabe, oy. For the last time round, for the last time around. This time, atong pangutana ng mga boxing fans, diri na side, kinsa inyo ha? Bad Boy ng Cebu!
Ferdinand!
Tanaw.
Ferdinand!
<laughs> Grabe ha, inita oy. Ha? Lupig ha. We are now almost ninety. Good na ta. Before anything else, let's pay respect to our Philippine flag. Let's now sing our Philippine national anthem.
Mga kababayan, ang pambansang awit ng Pilipinas.
Bayang magiliw, perlas ng silanganan, alab ng puso, sa dibdib mo'y buhay. Lupang hinirang, duyan ka ng magiting, sa manlulupig, di ka pasisigil, sa dagat at bundok, sa simoy at sa langit mong bughaw, may ilag ang tula at awit sa paglayang minamahal. Ang kislap ng watawat mo'y tagumpay na nagniningning, ang bituin at araw niya kailan pa may magdidilim. Lupa ng araw ng buwan, ating pagsinta, buhay ay langit sa piling mo. Aming ligaya na may ang atin, at mamatay lang dahil sa'yo.
Of course, ladies and gentlemen, nagkagulo na po yung mga tao dito, yung mga boxing fans here sa Prime Fight Gym, Barangay Dumlog, Talisay City, Cebu. Before anything else, let's acknowledge first the presence of the Philippine looper, Ferdinand de la Merced, on the blue corner. Let's welcome him on stage. That's Philippine looper, Ferdinand de la Merced. Nakita na ginyo sa personal. All right, on the red corner, please have a welcome, Bad Boy ng Cebu! On stage! Oy! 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 Ah, gamay lang, gamay lang, ha? Unya na, unya na, ha? Okay.
Guys, guys, mahugno ang ring, guys.
Before anything else, let's acknowledge first the presence of our former two-time light flyweight world champion, Milan Melindo!
Guys, mahugno ng ring, guys.
Where's, where's the world champion? Milan Melindo. He is the former two-time light flyweight world champion, Milan Melindo. Once again, palakpakan! All right, kinsa kayang bet diri karon? And of course, let's also acknowledge our four-division world champion and the longest Filipino world champion. Let's give it up for Donnie Ahas Nietes! Wow! Naa karon ang mga champions. I wonder kinsa ila ang mga gipang suportaran. Of course, ladies and gentlemen, from Prime Fight Gym in Talisay City, Cebu, the Bisyo Entertainment, Prime Fight Gym, and Windsor are proud to present the main event of the evening. Three rounds of exhibition boxing. This is also sponsored by Cebu Tours P H, Wellex Trucking Services, and North Sports Apparel. And of course, this event is sanctioned by the Alliance of Boxing Association of the Philippines, Chairman Lorenzo Chausi, and inside the ring, in charge of the action, at the bell referee, Fernando Ucon. Palakpakan! Ato'y clear para makita itong cameras diri.
All right.
Mga amigo, atong naugan kay magubaon niya ang ring, di madayon ang boxing ani. Unya gi.
Down lang, hindi makita sa ato ang camera.
Oh, ang kamera sa di makita.
Dili makita sa ato ang mga mo-donate sa ato ang uh, donation sa atong Facebook Live. We are now at our highest peak, one hundred thirty-five thousand Facebook Live viewers. Trending ang atong duwa kini karon. Of course, ladies and gentlemen, let's get ready to rumble! Of course. Stretching usa, stretching. Grabe ha, inita eh. Inita. Ha? Before anything else, bad boy ng Cebu, naa ba kay mastorya dito sa imong kontra, Ferdinand de la Merced?
Ah, ako sa una kay istorya no, katong mga nagtanaw one hundred thirty-five, uh, thirty-nine viewers. Ah, kung mohatag mo tag piso-piso, dako na kinantabang sa ginahanglan karong panahon na. Kana inyong piso, wala na value sa inyo ha. Pero magkatapok na dire, dako kay nagbalyo sa nang ginahanglan karong panahon na. Please, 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 taang tika sa ibabaw. Please, please, please. Ako ay kay istorya ni Ferdinand de la Merced, handa na ka na ba? Wala na ako masabi kasi sa ring ko na lang papatunayan.
Daghang salamat, bad boy ng Cebu. How about you, Philippine Looper, Ferdinand de la Merced? Anong masasabi mo na bad boy ng Cebu?
Ah, good luck sa laban natin. At ah, sa mga kababayan natin dito sa Cebu, sa lahat ng mga viewers natin, ah, nakikiusap tayo kung ah, ah, maaari, ah, sumuporta kayo para naman to sa mga kababayan natin.
Nice one. That's a, that's a very good sport. I would like to acknowledge from Mindanao, Chris Bryant. fifty-six kilograms di ay, ha? fifty-six kilograms. Kaya nagduda ko, pagtanaw si fifty-five kilograms, nagduda ko. Okay. fifty-six kilograms, hailing from Nueva Ecija, Philippines. Let's give it up for Ferdinand the Looper de la Merced.
Oy, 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 oy. Relax, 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 ha? Relax. The challenger in the red corner, weighing in at seventy-five kilograms, hailing from Consolacion, Cebu, Philippines. Let's give it up for Bad Boy ng Cebu! Right now, boxing fans, we are now at our newest peak sa atong Facebook Live viewers.
Hello.
We got one hundred sixty-eight thousand views sa atong Facebook Live viewers. Before we begin, ato sa i-clear atong ring. Ato sa i-clear atong ring. This is three rounds of boxing. Boxing for a cause. Bad Boy ng Cebu versus Ferdinand de la Merced. Sino kaya ang mananalo? Kinsa kaha ang mabunog for tonight's boxing event? Judges, we got Naog sa tanan, naog sa tanan, naog sa tanan, ha? Ato sa i-clear tong stage, ato sa i-clear. Ginhawa sa tagamay, ha? Of course, atong i-acknowledge the three judges at ringside scoring the bout, J D Sanchez, Pocholo Padilla, and Victor Kugal. Before we start, that's on your cue. Bell referee, Fernando Ocon, on your cue, wearing white on the ring. Seryoso na kastanan. Kinsa kaha ang mabunog? Nain mouthpiece wa, tanawa ko no. Na, na, na. Verify lang. Iklaruha, klaruha. Eh, wala ra ba tayo sponsor sa dental? Right now, makita ninyo, nagkagulo na. Uy, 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 di sa basta-basta ha. Uy, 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 wala, hala, hala ka diya. Hala ka diya, ha? Uy, on top, si Ferdinand de la Merced, on the top, ha? Ni Barog dayon si Ferdinand de la Merced. Si Bad Boy ng Cebu, nawahi o pagbarog. Grabe gani. Endurance ba ni siya? O sa padakan na sa lawas? Ha? Uy, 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 uy. Oh, ha? Uy, kamao sa manumbag, ha? Di ba basta-basta? Si Ferdinand de la Merced, the Philippine looper from Nueva Ecija. He's wearing blue.
Wearing blue headgear. Hala, hala, wrestling. Hala, wrestling. Hala ka niya. Ha? Wrestling. Always on the look. Always on the action. <laughs> Oh my God. Ha? Ikaduha na na down. Gikutasan na si Philippine Looper. Ferdinand de la Merced, gikutasan na. Is this about the size or is this about the endurance? Mo ni pangutana diri karon. Philippine Looper, Ferdinand de la Merced, is all about the endurance, the stamina, walking from point to point of Philippine Islands versus Bad Boy ng Cebu of Consolacion, Cebu, wearing red on the red corner. Oy, oy, oy. Ang referee, nanungog sa ni referee, oy. Ha? Ayaw sa, ayaw sa kuha niya. Oh. Oy, ha? Solid sa biglawa si Philippine Looper, ha? Hindi ba basta-basta si Philippine Looper. Mura ni siya si Chiquinka. Ha? Si Philippine Looper. On the look ang atong mga kauban ng mga influencers. Yes. Uy, sunod laboy dia. End of round one. Para ninyo boxing fans, kinsay nakadaog sa round one? Bad Boy ng Cebu. Wala pa. How about Ferdinand de la Merced? Aba. Oy, atong i-remind bi. Atong i-remind itong mga boxing fans, kanaog lang sa mo. Kaya para dili na to ma-preempt, dili na to ma-sudla na tong boxing ring. Okay? Hala, siga ang mata niya gud, ha? Ah, coaching. Mo na siya ang coach si Bad Boy ng Cebu. Buguya. Si Son Goku man to. <laughs> Si Son Goku of T C H. Ah, di ba? <laughs> Okay. Giyunghunga na. Ha? Grabe, makapaggaw gini na fight, ha? Magiliwa tayo event ugma. Ha? Atong i-welcome on stage, round girl, of course, with a curly hair, with a sexy body, of course, that niya yung placards. We are now on our round two of boxing. This is three rounds of boxing, reminding you all sa atong donation on Facebook, our round girl, Prime Stock Sports, round two. Wow! Look at that.
Wow! Nice one! With a sexy body, curly hair. Aba! Uy! Gidool! Gidool si Ferdinand. Aba! Ha? Ha? Nabalik ba ang energy ni Ferdinand de la Merced? Nabalik ang energy sa atong crowd. Of course, siyempre, Fernando Ocon, our bell referee, that's on your cue for our round two. Round two of boxing. This is three rounds of boxing. Kinsa ka, we are now in the middle of our exhibition game. Exhibition game. That's Ferdinand de la Merced versus Bad Boy ng Cebu. Diri na. Diri na magsugod. Diri na magsugod. Lolo, lolo. Diri na magsugod. Magkaalaman na on the round two right now. Tinud-an na yan na nakumo, ha? Tinud-an na yan na nakumo. Ha? Nilikay na si Ferdinand de la Merced. Mas, upon observation, mas gamay gid si Ferdinand de la Merced. Uy! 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 Hala, hala, hala. Is this all about the size? Uy! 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 Nituhik na! Nituhik na! Aba! Nituhik na! Ha? Ayaw dukla! Ayaw dukla, Bad Boy ng Cebu. Gidukol man ni Bad Boy ng Cebu. Lahi kay siyang style of boxing. Manukol man. Arim ris tang kugo. Ha? Ferdinand de la Merced on the side, of course. Makita ninyo. Based on the size, mas mubo si Ferdinand de la Merced, mas mas nipis. Matanaw na na he has the athletic body. Bad Boy ng Cebu, gikutasan. Gikutasan si Bad Boy ng Cebu. Aba. Ah. Aha. Makita ninyo on the side, on the ring side, ladies and gentlemen. Bad Boy ng Cebu is eyeing on the hook or on the jab. Uy! Kita mo na, ha? Iya ba kaniyang pakatulgon si Ferdinand de la Merced? Or patikiangon lang niya? Ha? Ferdinand de la Merced on the blue side. Uy! Kusog to, ha? Kusog to. Ha? End of round two. Boxing fans. Ha? Mag-ingay!
Is it Ferdinand de la Merced or Bad Boy ng Cebu? Before anything else, of course, siyempre, Mike.
Ah, hello, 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 hello.
Alright guys, bless and love ang round.
Ah, mga idol. Ah, para sa akin, oy, hilom sa, hilom sa. Ah, kailangan na nato yung kay luoy sa kay siya. Gibuhat na rin namo para sa mga tao, di ba? Nalingaw na mo, nalingaw na mo, di ba? Bro, sorry kay bro, ako. Ma, ah, bro,
Guys, nasa comment section ang link.
Ah, para, oy, oy, paminaw, paminaw, paminaw. Paminaw sa, paminaw sa mo ha. Para sa kuha, wala siya gibuhat nga sakit para sa atoa. Ato lang siyang gibas para maka-engagement ta sa Facebook, di ba? Karon, dako na kay na engagement sa atoa. Saludo ko ni Ferdinand kay ah gibuhat niya ni sukol siya bisag diha kay balota dihado siya, di ba? Ako na ma-feel ako nga sakit, sakit sa siya, sakit sa sa tinuod.
Iya ka nagstorya po.
So, ka, oh, pangutanon tika, pangutan, isa, isa, isa. Pangutanon tika, pangutanon tika. Unsay gibuhat niya sa imuha kanang suko makay kaniya?
Wala bitaw.
Oh, naram na na. Di ba? Sa inyo ha, unsay gibuhat sa inyo ha, kanang suko kay mo niya? Wala, di ba? So, para sa kuha, di na to kailangan pag malipong siya, maglabad siya yung ulo, kay kibalo ko, labad kay ang ulo sa boxing.
Nasuko kami sa iya kay wala lang. Simple lang, engagement, di ba?
Di, di,
Kaya,
di, para sa kuha, para sa kuha.
Chula!
Bala, bala, paminaw, paminaw.
Chula!
Bala ninyo ko iba sa iyong nga nahadlok ko, nahadlok ko, natala ko niya.
Chula! Chula!
Kontino na, kontino na ako niya kung ano siya.
Raymond, brother!
Yang pamilya, naghuwat sila, di ba?
Brother! Bansen!
So, sa mga nagtanaw, sa mga nagtanaw, sa mga nagtanaw, pangutanon ta mo unsay gibuhat ni Ferdinand sa inyo, ang anong suko kay mo niya. Nagpasalamat ta kay iyahang kuan, iyang kaugalingon. Nisugot siya para lang makatabang ta sa nabahaan. So mas maayo pa motabang ta na GCash diha. Dako kay nagtabang si Ferdinand sa atoa karong panahon na. Kay kung wala siya, walay hype ang Facebook, dili ta makatilikaw mo kwarta para itong ihatag sa nabagyuhan. Ako, malito. Sa tinuod, malito kog naong. Malito kog naong. Pero pamilyado ko ba eh? Pamilyado ko, naay pamilya nako nga naghuwat sa amoa, naghuwat sa iyaha.
At dahil dyan, doon nagtatapos ang kanilang boxing. Sabi ko ba, men?
So, kinsay suko kayo ni Ferdinand dire?
Hey!
Oh, pangutana unta mo. Kinsay suko kay ni Ferdinand dire karon?
The brother! Brother!
Ingon ana, ingon anag.
Brother! Brother! Brother!
Eh, oy, paminaw, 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 paminaw.
Brother!
Kitang taga Cebu, ingon ana ta kahumok o kasing-kasing, dili tayo anak kasalbahis.
Ikaw
Mao na to, bro. Maraming maraming salamat. Sa ginawa natin ngayon, ah, marami tayong natulungan. Alam ko, dehado ka sa totoo lang. Pero ginawa mo pa rin para makatulong tayo.
Pasaw na na to, be. Ane na no.
Ah, ah, ginawa niya, binas natin siya ng higit pa sa loob, below, blow by blow. Ah, pero dawat niya, ah, tinanggap niya para lang makatulong tayo sa mga kababayan natin dito sa Cebu. Ako rin, ako rin, ginawa ko rin to sa tingin ko, magka-hype kami, magka-hype kami talaga. Kaya ginawa, na, ginawa ko yon para maka-engagement ako sa totoo lang. Hindi ako mapa, hindi ako magpaka-plastic. Kayong lahat, tayong lahat dito, ginawa natin to para maka-engagement lang kay, kay Sir.
Bay Arle. Bay. Bay. Bay Arle. Kung sa imo masulti, bay.
Diba? So ngayon, sino nagalit kay Sir Ferdinand?
Brother!
Ayun.
Brother! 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 Brother!
All right, let's give a round of applause for these two warriors in the ring.
Nasa comment section ang link.
We got Bad Boy ng Cebu, palakpakan. And of course, Ferdinand Mele- Ferdinand de la Merced, the Philippine Looper.
Yeah!
Ato silang pakpakan, guys. Okay?
Yeah! Pakpaki sa ninyo eh.
Of course, ladies and gentlemen. Yes, later. Okay, Ferdinand de la Merced, you have something in mind, of course.
Kiss, kiss. Kiss.
And the winner of this match are both warriors, Bad Boy ng Cebu and Ferdinand de la Merced, palakpakan. It's a tie!
Kiss, kiss.
All right. The Philippine Looper, Ferdinand de la Merced, anong masasabi mo for this fight?
Boy, bye!
Unang-una, nagpapasalamat ako sa mga kababayan natin dito sa Cebu. Maraming maraming salamat sa inyong lahat sa mainit at pagtanggap niyo sa akin. At ito, uh, ginawa nga natin to bilang uh, tulong din sa mga nasalanta ng uh, bagyo natin dito sa Cebu. Maraming maraming salamat sa lahat na nakakaintindi sa kwento ko. Maraming salamat sa inyo lahat. Saludo ko.
Maraming maraming salamat, Philippine Looper, Ferdinand de la Merced. And how about Bad Boy ng Cebu? Do you have something in mind for the last time?
Ah, maraming salamat. Sana nangyari dito sa Cebu, makabangon tayong lahat ang magtulong-tulungan.
Daghang salamat for a good sport. Of course, this is boxing for a cause, and all proceed will benefit the Philip the victims of Typhoon Tino. Daghang salamat kanatong tanan og mayong gabi kanatong tanan mga boxing fans. Daghang salamat.
Alright! At doon nagtatapos ang kwento ng boxing. Deputy Mountain, L C! Oy! L C!
Oh, una, napapasalamat tayo sa the ah, napapasalamat tayo sa Dabisyo kasi ah, isa sila sa nagtulong sa atin ngayon. Grabe, maraming salamat, Boss ah, Di- An, John Day. Salamat, salamat. Ay, salamat din eh, konsehal, kon- isang konsehal sa Argao. At saka, ginawa niya to para sa mga kababayan natin. Kung wala tayo, wala siya, wala tayo dito ngayon. Kon, salamat, Kon. At saka sa Prime Fight, maraming maraming salamat sa Prime Fight Team. Ah, oh, ah, pumapayag, sugot sila nga dire na to buhaton ang binyo. Salamat kayo. Sir Paulo.
Ah, Hadlok, hadlok, hadlok.